Inamin naman ni TV host and senatorial candidate Willie Revillame na natalo siya ng mahigit 1 bilyon sa casino. Sa panayam sa programang Damdamin Bayan kahapon, sinabi ni Willie Revillame na malaking halaga ang nawala sa kanya dahil sa sugal. Sa kabila nito ay nagpapasalamat pa rin ang TV host sa kanyang naging karanasan dahil sa kinapulutan niya umano ito ng aral na walang totoo nga nananalo pagdating sa sugal. Hindi lang ngayon. Hindi na aral sa akin. Mabuti nga nangyari sa akin yun eh. Bakit po? Bakit po? Hindi ka talaga mananalo sa sugal. Walang nananalo dyan. More than a billion. Pero mahal pa rin ako ng Diyos. Alam mo, parang drugs eh. And then one day, you will decide. Ayoko na ta. Natalo si Willie Revillame sa senatorial elections ng 2025. Bagamat mataas ang kanyang pangalan sa mga pre-election surveys, hindi siya nakapasok sa Magic 12 sa opisyal na resulta ng halalan. Ayon sa partial at unofficial results mula sa ABS-CBN Halalan 2025, si Revillame, na tumakbo bilang independent candidate, ay hindi kabilang sa mga nangungunang kandidato sa Cavite at sa iba pang bahagi ng bansa. Noong Disyembre taong 2024, lumabas siya sa isang pre-election survey ng MBC-DZRH na may 39.4% na suporta, na nagpapakita ng malakas na tsansa na makapasok sa Senado. Gayunpaman, sa aktwal na botohan, hindi ito naisalin sa sapat na boto upang manalo. Sa kabila ng kanyang pagkatalo, nagpahayag si Revillame ng intensyon na ipagpatuloy ang kanyang adbokasiya para sa mga mahihirap sa pamamagitan ng kanyang mga programa sa telebisyon. Binigyang diin niya na ang kanyang layunin ay ang maglingkod sa publiko, kahit hindi sa pamamagitan ng posisyon sa gobyerno. Ang kanyang pagkatalo ay nagpapakita ng hamon na kinakaharap ng mga personalidad mula sa showbiz na pumapasok sa politika, lalo na kung walang matibay na plataporma at karanasan sa paggawa ng batas.